At uh, mga Leni, Leni supporters pa yan ha, tingnan mo, pero pumapalakpak sila sa akin. No, ano, ano, Valentine's? Yes, uh, Valentine's. <clears throat> Alam nyo, mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Thank you, thank you.
Hello, good morning. Okay na? Okay, sige. Mga mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Shukran. I know, right? Braille, Braille, Braille. Three questions, no follow-up. Okay. Oh. Ay, ayoko na. I, I'm okay.
You've seen the list of those who signed, ma'am?
Oo.
Marami doon, mga inaanak, mga kumpare, mga nanghihingi suporta sa inyo. So,
Sabi kasi, di ito lang daw basahin ko.
Promise three lang. Isa So, ma'am, how are you preparing for this impeachment?
Ah, uh, we've already uh, started preparing the moment uh, France Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of twenty twenty-three. So November of twenty twenty-three, there were already lawyers doing their work for uh, the impeachment.
Ma'am?
So uh, we leave it to the lawyers.
Ma'am? Ma'am, so
Last question. Last question.
Resignation is not an is not an option.
Sandali.
resignation po, ma'am?
Resignation is not an option.
Um, wala pa tayo doon, ma'am. Na masyado pang, ah, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa ano, pagbabasa ng actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But I have a meeting with them.
Ma'am?
Last question, please.
V P, V P, the
P R R D po ba
Red.
president said he has nothing to do with the impeachment. Do you believe it?
Uh, I do not want to answer that um, question. Next.
Confirm po ba na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa sa mga abogado niyo para sa impeachment case?
I do not want to answer that question. Yes, ma'am.
Um, nakikita niyo po ba na maihahalintulad ang sitwasyon ngayon ng bansa sa nineteen eighty-four ni George Orwell?
Um, I do not want to answer that question.
Ma'am? Ma'am?
Last question.
Last.
Feel na yung mga kaalyado na sinusuporta, mga inaanak, mga mga kumpare, kumare, sila yung mga pumirma sa inyo.
Last question.
Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung pirma mo?
Ma'am?
Thank you.
So yun yung paniwala ko.
Last.
Okay, ma'am, naniniwala po ba kayo na may may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved?
I do not want to answer that question, yes.
Ma'am,
Ma'am, will you be endorsing senators, lalo na po sa P D P slates, especially that may possibility na mag-overlap yung trial sa next Congress?
Um, hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin, and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon.
Ma'am, payo niyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa.
Yes, sabi ko nga kanina uh, sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taong bayan ang tagumpay.
V P, nganong, nganong nag-blooming daw patapos na maya?
Nganong nano naa ka diri sa Manila na taga Davao man ka?
Thank you, thank you, O V P Media.
Ah, yes, sir.
Ma'am, sabi niyo po late last year parang nagpe-prepare na kayo para dito. Ano? Pero pwede po i-brief niyo kami kung saan, right now po after uh, i-transmit sa Senate, saan na po yung preparation? May legal team na po ba and nasaan na po?
Ah, well, may meeting kami mamayang hapon ah, dahil nag-meeting sila kahapon. Ah, hindi ako sumali. So merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon.
Can you name some of the prominent ano po, members of the
Um, makikita nyo na yan pagpasok nila ng kanilang ah, entry of appearance.
Ma'am, tuloy po ang trabaho kahit may ah, pinaghahandaan po kayo impeachment.
Ah, yes sir. Opo. Ah, kakatapos lang po ng planning conference ng ah, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa twenty twenty-five and twenty twenty-six.
Ma'am, for twenty twenty-five, may mga ma- maapektuhan ba na programs ng O V P?
Yes, ah, nag-announce na kami no na wala kaming ah, food and ah, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng ah, budget doon.
How about the other programs, ma'am?
Ah, tutuloy siya. Ah, ang
Yung libre sa tuloy po, ma'am.
Confident are you that uh, you won't be convicted in the impeachment court?
Ah, wala pa tayo, ma- masyadong pang malayo yan, ma'am. Mm, wala pa tayo, ah, hindi pa natin inaano yan.
Final question, please.
Ina-assess ngayon.
Final question.
Number one for
Nagtanong ka na ba? Kanina? O sige, ikaw.
Final question, Lance.
You said before na you, you're seriously considering to run for twenty twenty-eight. Now na may impeachment na, are you more decided to run in twenty twenty-eight?
Ah, okay. So wala pa tayo <laughs> dyan. Wala pa tayo da- dyan. But uh, nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung ah, we are seriously considering ah, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa twenty, next year pa yun eh. Oo.
Pero ma'am, sa, sa tingin niyo ba, ma'am?
V P, number one in the
Sir, nagtanong ka na? Sir. Yes, sir.
Kyodo News, Ron.
Ma'am, what uh, are you concerned na yung yung uh, possible consequence that you, you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Ah, alam ko po yung penalties ng impeachment and um, the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako nag-resign sa Department of Education, um, pinag-isipan ko na lahat yan.
Ma'am, will you
Ma'am, ah, sa ngayon ba masasabi ninyo na lalo pa kayong naengganyo na ituloy ang pagtakbo sa twenty twenty presidential election?
Sir. Nag, ah, nasagot ko na ata iyang kanina sa question ni sir na nakaitim.
Ma'am, number one article, ma'am, number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president.
Sir.
Do you regret making that statement last night?
I did not make an assassination threat to the president.
Ma'am,
Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
From the Fuji T V. Next, Fuji T V.
Not say that.
Sola, Sola.
Vice, last time, tinanong ko kayo if um, confident kayo sa numbers ng House and sabi nyo, hindi kayo confident. And nagkatotoo nga. Ngayon sa Senate, you said na parang meron kayong confidence sa mga senador. So, sa, ngayon, how do you feel about that? Do you still feel confident with the numbers in the Senate?
Sandali, mama. Mm, kailan ko sinabi yun, may confidence ako sa numbers sa Senate?
The sit down. Yung
Ano exact na sinabi ko? Sorry ah, I cannot remember the exact words that I used.
Parang, you, you- parang medyo confident kayo with regards sa Senate, sa mga friends and allies niyo.
Unlikely ako magsasabi ng ganyan ba? But I need the... I will answer that next time.
Pero how do you feel now sa, sa Senate?
Ah. Ah.
Medyo postpone, supposedly i-receive nila yung, yung impeachment complaint the other day, pero nag-close sila kagad because of the last session.
Um, well, that is their uh, prerogative as a body, no? So, hindi na, they, we have to respect uh, the Senate kung ano yung desisyon nila. Dahil uh, sila yung mga uh, nandoon sa loob.
So, so far, you feel assured about your allies in the Senate?
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Last question, please.
Ma'am, may message po kayo kay Senator Imee?
Bakit?
She's going to block daw the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposes the impeachment daw po.
Ah, bakit kaya? Maybe we should ask. Uh, maybe we should ask her first. Uh, bakit niya ibablock yung uh, impeachment?
Ma'am, how, how do you feel po? Sabi ni B B M, hindi niya suportado yung impeachment, pero number one na, unang-unang pumirma yung anak niya.
Ah, oo. Ka-
Consulted actually.
He would consult.
Kasi sabi, ito lang daw basahin ko.
Ma'am,
Yan, may nagbaba ang daming nagbabantay sa gilid.
Ma'am, kinausap niyo na ba yung father niyo after your impeachment?
Ah, wala pa. Ah, but um, nagpadala ako ng message through ah, sa kanyang assistant and ah, sinabi ko na, ano ba sinabi ko? <laughs> Hindi ko maalala. I think I said uh, everything will be all right. Ah, yun ata ang sinabi ko.
What was his reply?
His reply was a song.
Ano po ba
Ah, MacArthur's Park.
Oh, okay.
So, um, nagpadala siya ng video na kumakanta siya.
You read the complaint? Have you read?
Hindi ko pa nabasa, ma'am, yung ah, complaint, but ah, I understand lahat ng mga complaints ah, na na-file sa House of Representatives, nabasa na ng mga lawyers.
Ma'am, may pakiusap ba kayo sa mga pamilya ninyo kay da- dating Pangulong?
Ma'am, any challenges na hinaharap natin with regards sa impeachment? Any challenges po?
May pakiusap ba kayo sa mga I N C?
San- Sandali, Sarah. Sandali, Sarah.
Boss Rambo, wait.
Challenges po na hinaharap natin with regards sa preparation sa impeachment?
Ang ah, preparation, challenges sa preparations, um, well, so far wala naman. Um, wala naman kaming ano, um, na ano lang kami, uh, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila ah, sa defense. So, ah, ngayon ay ah, pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng um, kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense.
Harleen Delgado, A B S C B N. Harleen, Harleen, A B S.
Nagtanong ka na, ma'am? Wala pa, ma'am. Sige, ma'am.
Ma'am, do we know at least who will lead the defense?
Um, sabihan ko na lang sila na mag-announce na sila kung gusto na nila mag-announce.
Pero yung father nyo kasama pa rin?
Ma'am, worried po ba kayo, ma'am, na
Kasi sabi nyo before, your father would be ano helping also. Or
Well, he is welcome. He is a lawyer. Uh, so he is welcome to ano, uh, give his uh, advice, input in the defense.
May pakiusap ba kayo sa I N C, ma'am?
Ma'am, worried po ba kayo dun sa bumababa yung trust ratings recently due to the ano Senate, dun sa Congress hearing?
Na ano, pakiusap sa I N C?
I will not answer that question.
Is Usec Zuleika back in office?
May may pakiusap ba kayo sa I N C?
Yes, I'm sorry. Yes.
Dahil ah, sila yung uh, ayaw
Is Usec Zuleika Lopez back in office?
Yes. Um, so what happened was, uh, nag-indefinite leave siya and then um, she was uh, admitted to the hospital doon sa Davao City na hospital siya and then dinischarge siya ng mga doctors with, um, sorry ha, ulitin ko. Si Usec Zuleika Lopez, um, nag-indefinite leave siya after nung sa Veterans uh, Hospital admission niya. Umuwi siya ng Davao and then na-hospitalize uh, siya doon. And then sabi ng doctors niya, "We will discharge you but you have to come back ngayon ata, February, for further uh, tests." And then bumalik siya for one day uh, dito nung January, bumalik siya for one day dito sa Office of the Vice President and she said na mag-leave siya for two months. Uh, and then we said, I, I said yes, take the, uh, uh, take the time that you need uh, for your health. And then after a week, uh, bumalik siya. Nung January, after a week, bumalik siya dito and then she said, "Hindi ako mag-leave." So sabi ko, "Okay, uh, welcome back."
Ma'am, ma'am, may pakiusap ba?
I N C, nakikipa, uh, meron bang pakikipag-usap kay sa I N C dahil sila po yung uh, nag-rally against para wag ituloy yung impeachment?
Um, hindi pa po kami nagkausap uh, ng I N C, sir, pero nagpapasalamat po ako sa I N C at uh, sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan.
Ma'am, kamusta po ang staff ng O V P?
Do you have a, do you think you have numbers in Senate to Not yet po.
Nagtanong ka na, sir? Wala pa, sir.
You think you have the numbers in the Senate to be acquitted?
Ah, hindi ko masabi yan uh, ngayon, sir. We have, wala pa kami dyan.
Ma'am,
Ma'am,
Miss Iz.
Nagtanong ka na, ma'am, wala pa.
ma'am, would you consider former President Duterte to be your lead defense?
Miss Iz.
Um, mm, he will, maybe if he wants to, he can be part of uh, the defense team. But uh, because of his age and because of rigorous preparations uh, in a, in an impeachment case, baka, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead dahil uh, medyo may edad na si uh, former President Rodrigo Duterte.
ma'am,
He's already eighty years old this year.
ma'am, kamusta po ang staff ng O V P after they heard about the impeachment po, ma'am? Ano po naramdaman po nila na when you were impeached by the House? Ano po naramdaman ng staff ng O V P in general po? Are they sad? Are they are they worried po ba, ma'am?
Hindi ko alam, pinag na, pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito.
Ma'am, you will appear sa impeachment court, ma'am, if ever po.
Ha?
Will you appear?
Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand, pwede naman. Ah, hindi na. Oo. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresista natin na ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para sa black propaganda against you?
Mm, hindi ko man, hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Oh, doon muna tayo sa God Save the Philippines.
Mika, Reuters.
So, ma'am, will you dissuade or encourage uh, your supporters in case they would go to the street to rally?
Ah, sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng um, presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, ah, sasabihin ko sa mga ah, supporters sa taong bayan na unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa magrally sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo ah, breadwinners. So merong mga bata or merong mga pami- kapamilya na nagdedepende sa atin.
At uh, tayo naman ang social media capital uh, ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at uh, tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan um, nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo.
Mika Flores, Reuters.
Sabi ninyo, hindi niyo pa masabi if you have the enough numbers in the Senate for an acquittal. Um, are you not confident that you have enough allies uh, to avoid a conviction in the Senate acting as an impeachment court?
We, I, hindi ko pa naisip yan, uh, sir. Eh. Um, I've not counted numbers uh, of uh, votes in uh, the Senate, so we are not there yet. We are still, the legal team is still in the preparation of uh, the defense and what we will do uh, moving forward.
Ma'am, do you feel betrayed? Maraming mga congressmen from Mindanao walking
seventy percent.
Sorry for that. I mean, how do you feel
Ah, do I feel betrayed?
How do you feel ang daming taga Mindanao
Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong uh, feelings <laughs> about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't uh, I don't join their circles. But we are friends. Yes. Um, but uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko. Oo. Maliban kay um, uh, Stonefish, uh, dahil nandoon si former President uh, uh, Erap Estrada. So, I don't move in the circle of uh, politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But um, to say that uh, ano, meron akong close relationship, personal relationship with them, uh, wala naman. Kaya siguro, ganyan din siguro kadali sa kanila ang uh, magdesisyon about the impeachment. Kasi wala naman talagang ano, something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan.
Last question. Jason.
Ma'am, last on impeachment, uh, nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa House on their last session day?
Or may nag-P M ba sa inyo?
Naka-receive po ba kayo or nag may nag-tip sa inyo?
Ah, yes. Oo, oo. Oo, si J C. <laughs> Si J C, hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya, matulog ka na, J C, kasi ang mangyayari ay mangyayari, que sera sera. Diba?
Ma'am, comment nyo lang po, ma'am. Uh, alam ko matagal na ito, but the Q C Prosecutor's Office ibinasura yung uh, patong-patong na kaso against you.
Yes.
What was your uh, initial reaction about that? And second po, any updates sa uh, security details natin, ma'am? Tuloy po ba yung pag-hire po natin ng private security?
Okay, hindi ko na sasagutin yan, ha. Dun, dun lang tayo sa God Save the Philippines. Okay.
Ma'am, last na lang po, ma'am, on my end. Ma'am, you said God save the Philippines.
Mm-mm.
Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue ng na, nagkaroon ng issue sa impeachment na ito? Parang ano po yung, ano po yung nakikita niyo yung problem sa Philippines ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito?
Gaano kalala ang uh, Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at uh, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Um, malala siya since na nagkaroon ako ng uh, uh, understanding. Um, kasi nineteen nineties, tapos uh, nineteen nineties magulo, well sa amin, magulo sa Mindanao. And then uh, ngayon nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao. So parang wala namang uh, nagbago. So malala, sobrang malala dahil uh, kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basehan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya hmm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa.
And because of that, ma'am,
And because of that, tapos na tayo.
You will run for
Diba? Maraming salamat sa oras ninyo.
Thank you. Thank you, O V P Media. Salamat.
Magandang umaga.
Happy Valentine's, ma'am!
Oh, yeah, yeah.
Valentine's message na lang.
Yes, yes. Happy Valentine's. Oh, basing on the palakpak ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, okay naman sila. At ah, mga Leni, Leni supporters pa yan, ha. Tingnan mo, pero pumapalakpak sila sa akin. No, ano, ano, Valentine's? Yes, ah, Valentine's. <clears throat>